Diploma mo, gamitin mong lucky charm. Ako si Hanz Cua, looking for your dream job or dream career? Heto na ang top Feng Shui tips from the master, mga kahanswerte. Alam nyo ba na ang diploma ay hindi lang simbolo ng tagumpay sa pag-aaral, kundi isa ring powerful Feng Shui lucky charm? Una, ilagay ang framed diploma sa north sector ng bahay o opisina. Ito ang career area sa Feng Shui. Perfect yan para mag-attract ng bagong opportunities, promotions, o business growth. Pangalawa, siguraduhin na naka-frame ito ng maayos at presentable. Ang maganda at malinis na frame ay nagpapalakas ng energy ng iyong achievements. Pangatlo, pwede rin itong ilagay sa study area o work desk sa likod ng iyong upuan. Para habang nagtatrabaho ka, sumusuporta ito sa iyo bilang tagapagpaalala ng iyong talino at tiyaga. Iwasan itong itago sa ilalim ng kama, cabinet o maruming lugar. Baka mablock ang swerte at maging stagnant ang career energy. Kaya mga kahanswerte, i-display nyo na yang diploma, tagumpay mo yan at tagadala ng swerte mo. O paano? Follow Master Hanz Cua for more swerte tips. Fix your flow, watch luck grow.